Kumusta ka? Um, may isang malaking ideya tayong parang kailangang himayin ngayon galing doon sa mga material na pinadala mo. Ito yung pag-shift ano, mula sa pagiging parang tagapanood lang ng pananampalataya tungo sa pagiging aktibong tagapagkwento nito.
Mhm.
Kasi diba ang daming Kristiyano parang feeling nila, ah, ang pag-share ng faith para lang yan sa mga pastor o yung mga talagang, alam mo na, sanay na sanay.
Oo, tama.
Pero paano kung yung personal mong kwento, yung mga dinaanan mo, yung hope na nakita mo, yun pala mismo yung, ano, yung tulay na kailangan ng iba?
Alam mo, napaka-importante niyang punto na yan. Kasi sinasabi nga doon sa mga source mo, parang isa sa pinakamalaking hadlang eh, yung paghihintay natin ng parang formal invitation. O kaya yung feeling na, ah, hindi ako qualified eh.
Oo, yung di ako sapat feeling.
Exactly. Tapos, sa mundo ngayon ng ingay-ingay, ang daming messages na ang ganda pakinggan pero parang ang babaw, ano? Nawawala yung totoong connection. Pero yung kwento mo, kahit isipin mong, ay, ordinaryo lang to, may kakaibang power yan para kumonekta. Talaga.
Kaya siguro ang mission natin dito sa pagsisiyasat na to, alamin natin bakit ba talaga mahalaga ang bawat kwento. At um, paano ba ito ma-share ng natural, yung hindi pilit sa araw-araw. Sige, simulan na natin to.
Game.
Okay, so unang point na napansin ko, marami sa atin parang nasanay na lang manood. Okay na yung punta sa church, makinig, amen dito, amen doon, pero parang hanggang dun lang.
Hmm. Spectator mode.
Oo, spectator mode. Tapos iniisip natin, yung evangelism, trabaho yan ng ilan lang. Pero sabi nga dun sa mga binasa natin, itong model na to parang kulang na. Lalo na sa culture ngayon na sobrang naghahanap ng authenticity, ng totoong ugnayan.
Totoo yan. Hindi na sila basta ano naniniwala lang sa sinasabi. Gusto nilang makita. At ang ganda nung connection na ginagawa ng mga source mo sa concept ng priesthood of all believers, di ba? Yung nasa First Peter.
Ah, oo, nabanggit nga yan.
Ang ibig sabihin niyan, e bawat isa sa atin, bawat mananampalataya, tinawag na maging witness. Hindi siya about sa title o kung nag-seminar ka ba, tungkol siya sa pagiging buhay na patotoo.
So, hindi kailangan ng, ano, ng ordination o special position para maging effective.
Hindi talaga. At related yan yung sinasabi sa Second Corinthians, na yung buhay mo parang living epistle daw.
Isang sulat na nababasa ng mga tao sa paligid mo.
Wow!
Oo, hindi lang sa salita, kundi sa kilos mo, sa pagkatao mo, yung buhay mo na mismo yung ministry mo, kumbaga. Yun na yung patotoo mo.
Grabe. So, kung ganun pala kahalaga yung kwento natin at hindi lang siya basta nice idea kundi parang strategic necessity na. Sabi mo nga, paano naman natin sisimulan to? Kasi baka may nakikinig na okay, gets ko, pero paano? May practical guide ba dyan sa mga material?
Meron, meron. At maganda to kasi simple lang. May parang framework na binabanggit. Yung iyong kwento sa tatlong galaw o three moves. Practical to.
Okay, three moves. Ano-ano yun?
Una, bago. Ano yung buhay mo o pananaw mo bago mo na-meet si Christ o bago siya kumilos ng malinaw sa buhay mo? Ano yung, alam mo yun, yung kulang, yung emptiness o yung struggle?
Okay, yung before state.
Oo. Pangalawa, encounter o pagkikita. Paano kailan nag-intersect yung landas ninyo? Ano yung specific moment or realization na, ah, ito na yon. Ano yung turning point?
Yung parang trigger event, ganun?
Pwedeng ganun. O kaya isang proseso na nag-culminate sa isang malinaw na pagbabago. Tapos pangatlo, pagkatapos o after, paano ka niya binabago hanggang ngayon? Kasi ongoing to, di ba?
Ah.
Ano yung difference na nagawa niya sa buhay mo, sa priorities mo, sa pag-harap mo sa problema, sa relationships mo?
Mhm.
At ang emphasize dito, hindi kailangan perfect yung kwento. Ang importante, totoo, honest.
Napakalinaw niyan. Tsaka naalala ko yung kwento nung Gadarene demoniac sa Mark five, di ba? Yung lalaking dating kinatatakutan ni tinakwil ng community.
Mhm.
Nung pinagaling siya ni Jesus, hindi siya pinasama sa kanya agad. Ang sabi, umuwi ka, sabihin mo sa mga kababayan mo kung gaano kalaki ang ginawa ng Diyos sa'yo. Yung transformation niya mismo, yung naging message niya.
Eksakto. Walang training, walang seminar, pero may malinaw na kwento ng pagbabago.
Mm.
Yun yung power niya.
Oo nga.
At isa pang paalala doon sa mga source na importante to, huwag tayong ma-discourage kung feeling natin ay ang gulo ng kwento ko o hindi ako perfect na example.
Ah, yan. Importante yan. Kasi maraming may ganyang feeling.
Oo, kasi ang Biblia mismo, puno yan ng mga taong ano, nagkamali. Ang daming imperfections, si David, si Peter, si Paul. Pero madalas yung mga kahinaan natin, pag sinurrender natin kay Christ, doon pa nga lumalabas yung kanyang lakas at grace. Sabi nga, vulnerability builds trust.
Totoo yun. Mas nakaka-relate tayo sa taong totoo, hindi yung nagpapanggap na perfect. So, ano ngayon ang ibig sabihin nito para sa atin, para sa iyo na nakikinig? Parang sinasabi na hindi mo kailangan ng pulpito o malaking stage.
Tama, ang platform mo, yung everyday life mo. Yung pamilya mo, yung mga kaibigan mo, yung mga katrabaho mo, yung kapitbahay mo.
Yung mga lugar kung nasaan ka na.
So kahit yung simpleng kape-kape lang with a friend.
Oo, yun na yun. Yung mga ordinaryong moments, pwedeng maging sacred moments yun eh. Pwedeng doon ka makapag-share ng hope na dala mo, lalo na kung yung kausap mo may pinagdadaanan din pala.
Hmm.
So sa huli, ano ba yung pinakamensahe? Mula sa mga nabasa natin, ang buhay mo, hindi lang siya parang side note sa gospel story. Hindi ka extra.
Okay.
Ikaw, yung buhay mo, ay sisidlan mismo kung saan dumadaloy yung ebanghelyo, kung saan ito nakikita at nararanasan ng iba. Bawat kwento, kahit gaano kasimple sa tingin mo, mahalaga yan sa grand narrative ng Diyos. Siya naman talaga ang ultimate storyteller, di ba?
Wow, ang ganda nung pagkasabi mo. At yung pag-step out natin from being just a spectator to a storyteller, hindi siya act of pride, kundi act of humility pala.
Oo, para sinasabi mo, "Lord, heto yung kwento ko, magulo man o simple, gamitin mo to."
Tama.
Kaya siguro, ito yung tanong na maiiwan natin para sa'yo na nakikinig. Anong isang maliit lang, um, specific na step ang pwede mong gawin ngayong linggo para simulang ibahagi yung kwento mo? Hindi bilang perfect messenger, kundi bilang isang tapat lang na witness sa isang tao na malapit sa'yo na baka kailangan-kailangan pala marinig yon ngayon.